Impeachment trial kay VP Inday Sara hindi maapektuhan sa kaso ng kanyang ama sa ICC, ayon naman kay Senate President Chiz Escudero. Detalye ng balita mula kay Raymond Dadpaas sa RH28. Good morning, Raymond.
Hindi maapektuhan ang impeachment trial kay Vice President Sara Duterte kahit na nililitis din ng International Criminal Court o ICC ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Senate President Francis Chiz Escudero, magkaibang kaso ang kinakaharap ng dalawa kaya't walang problema. Narito si Senate President Escudero.
Magkahiwalay na insidente yon. Wala akong nakikitang ugnayan ng dalawang yon at hindi rason na maantala anuman ang dapat gawin ng Senado kaugnay sa trabaho namin dito at kung anumang nangyayari sa The Hague.
Sabi ni Escudero, hindi malayong magkasabay ang hearing ng dalawang kaso dahil sa September 23 pa ang susunod na hearing ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, habang ang impeachment laban kay Vice President Sara ay maaring masimulan na ang proseso sa pagbabalik ng sesyon ng Senado sa June 2. Giit ng Pangulo ng Senado, walang batas na nagbabawal sa kanilang mag-impeachment dahil sa mga nangyayari sa ibang lugar o kaya ay sa ingay ng protesta sa labas. Narito muli si Senate President Chiz Escudero.
Wala sa batas na ipagpapaliban namin ang impeachment dahil may ICC. Wala sa batas na ipagpapaliban namin ang impeachment dahil may kilos protesta. Walang ganong basihan para magbago anumang ninanais o direksyon ng schedule na nais naming tahakin sa ngayon.
Ito si RH28 Raymond Dadpaas para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Raymond.